Ayan mga kanoypi, nasa pangalawang hollow blocks na kami ni Maneng. At buti na lang nandito rin yung anak ko na si Rinyan, tagabuhat ng halo. Ayan, kahit papano naayos naman namin ni Maneng mga kanoypi. Parang professional din yung tumira eh. Diba Maneng? What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. At ngayon, i-change oil muna natin si Mia mga kanoypi. At mamaya, magtatrabaho na kami ni Maning. At itutuloy na namin yung kulungan na ginagawa namin nung isang araw. Ngayon, palitan muna natin ng langis kasi isang buwan na yung ano, yung langis ni Mia. At mas maganda alaga natin siya sa langis para kondisyon parati yung kanyang makina, di ba? At yan, palitan natin ngayon. At ito yung ilalagay nating langis mga kanoypi, yung habulin. Uh, mas maganda to kaysa yung nilagay ko dun sa binalunan nung chinon up si Mia. Mas original to mga kanoypi. So tanggalin natin yung ano, yung nakalagay dito na ano, na takip, yan. Yung pinagawa natin sa P G H Metal Craft. Tanggalin muna natin yan para ma-open natin mamaya yung paglagyan ng ano, ng langis. Pero dito muna natin tatanggalin mga kanoypi, yung drain plug niya dito, drain cover. Ayan, tanggalin ko muna. At nandito na rin yung paglalagyan natin ng langis. Pagka buhos natin mamaya to, saka natin ilalagay yung used oil dito sa ano, sa lagayan. So kunin muna natin yung tools natin nandito. Ayan. So yan mga kanoypi. At uh, anong size nito? Nasa eighteen millimeter mga kanoypi. Nabuksan na mga kanoypi. Ayan. Maitim na yung kanyang langis mga kanoypi, oh. Tanggalin pa pala natin yung stopper niya dito.
Ayan, may filter pa dito sa loob niya. So, tanggalin na natin yung cover niya dito mga kanoypi para mailagay na natin mamaya yung langis. At para mahulog lahat yung langis sa loob ng makina. Ito yung maganda oh. Stainless lahat mga kanoypi yung nilagay nung ano, taga P G H. Ayan. Tanggal na natin. Pupunasan na lang natin mga kanoypi. Lalagay na natin yung takip niya para malagay na natin yung bagong langis. Lagay na natin to lahat mga kanoypi. one liter. So, nalagay na natin lahat nung ano, nung langis mga kanoypi. Ilalagay na natin tong cover niya para makaiwas tayo sa mga masasamang <laughs> loob. Baka lagyan ng buhangin o kaya bato na maliliit yung makina, di sira na agad, di ba? Mas maiging secured na lang. Ito yung ginawa ng taga P G H. Ayan, ayos na mga kanoypi. Ilagay na natin yung langis. Ilagay na natin yung mga takip niya. Pwede na. At magtatrabaho na tayo ulit doon sa ano, sa kulungan ng manok natin.
Tatawagin ko na lang mamaya si Maning mga kanoypi. So nandito na kami sa may kulungan ng manok mga kanoypi. At yan, kitang kita nyo naman yung ano, yung bubong ng ginawa namin ni Maning. Ayos na ayos, yan. At yung hinukay namin dito, may tubig na. Kakrasan pa namin mga kanoypi. Tanggalin muna namin yung mga tubig. Tapos dito, straighten muna namin yung kwan, yung linya niya. Magbubuhos na kami ngayon yan. Tapos asintadahan namin. At tignan natin kung may straight natin yung pagkasintada natin mga kanoypi. Sana magawa natin ng maayos to. Para kahit papaano maganda-ganda rin yung ano, resulta, di ba?
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and fight and die for the things you know you love.
Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel?
How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on this shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread with every word that I've said.
How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
Parang professional din yung tumira eh. Tama na yun?
Mas magaling pa sa professional.
Expert na daw mga kanoypi.
<laughs> Expert na daw, expert. At hindi na namin ginamitan talaga ng ano, uh, tawag nun, nibil-nibil, ganon.
Tansi.
Wala nang gamit-gamit ng ganyan. <laughs> Basta tinitignan na lang namin kung straight yung ano, at uh, pare-parehas yung ano, kataas nila. Importante naman sa amin eh mapatong namin yung tatlong hollow blocks mga kanoypi, para hindi mabaha dito sa loob ng kulungan nila ng mga manok natin. Ayan mga kanoypi, nakapagpatong na kami ng dalawang hollow blocks na paikot. Ayan. At hindi talaga square yung sukat nitong ano, kulungan ng manok. Pero all goods lahat yan kasi kulungan lang naman ng manok. At kailangan naming tapusin ni Maning to na mapatungan pa ng isang hollow blocks. Bali tatlong patong to na hollow blocks paikot. At sa susunod ng mga araw, doon naman yung ano, sisimintuhin namin mga kanoypi paikot. Lalagyan namin kahit dalawang hollow blocks lang na patong paikot para hindi pumupunta sa loob yung ano, yung tubig. Bahain kasi dito, di ba Maning?
Hmm. Malapit kasi sa kanal mga kanoypi kasi kaya madaling pumasok yung tubig pag walang semento.
Oo. Pag umulan lang ng malakas, baha na dito. Kaya kailangan na kailangan talaga na may harang. At kahit papano, kahit D I Y lang mga kanoypi, nagawa naman namin ng maayos ni Maning tong ano, tong paglalagay ng ano, pag-aasintada. Kitang-kita nyo naman mga kanoypi, oh. Ayan. Ayos na. <laughs> Buti na lang may tagabuhat tayo. Tinutulungan tayo ni Rinyan, di ba? Merienda tayo mga kanoypi dahil napagod na sa kakatrabaho. Ayan. Si Rinyan, kikiam yung sa kanya. Ay Maning, turon. Parehas kami mga kanoypi. Ayan o. Oh. Merienda tayo ng turon mga kanoypi. Hmm. Harap. Ayan mga kanoypi, maglalagay na tayo ng kanyang uh, bakal na ano, na barikes kung tawagin sa Ilocano. Ayan o. Ayan. Yung pangalawang hollow blocks, maglalagay na tayo ng ganyan. Para yung pangatlo, wala na. Saktong-sakto lang naman yung ano, yung mga dawol na nilagay namin, oh.
Ayan. Buti na lang may may bakal pa dito. nine millimeter. Yan. Dugtong natin para umikot. Meron pa doon oh, sa dulo mga kanoypi.
Silip mo ah.
Para madugtong natin dyan. At kunti na lang, tatapusin na lang namin tong pangatlong patong para no, uh, bukas ulit. Bukas ulit na magtatrabaho dito. At walang pasok si rin yan bukas. Kakasama natin yan. Ano yung sinasabi mo?
Yung
Yung pinaka?
naka... <laughs> Wala.
<laughs>
Wala yun mga kanoypi.
Ano yung daw yung sinasabi niya? Pinaka?
Pinakapugi daw mga kanoypi. <laughs>
<laughs> Pinakapugi daw eh. <laughs> Sa yan eh. Yan, tuwang-tuwa na wala. Ayos mga kanoypi. At ubusin na lang namin yung halo dyan. Tapos bukas na lang ulit yung pagtutuloy nito. At uubusin pa kasi ng ano, ng siguro mga dalawang karamatilya tong ano, bago matapos yung tatlong ano, patong na hollow blocks. So may sobra pa dyan, kaya ubusin na lang namin. Ayos. So yan mga kanoypi, nandito na naman tayo sa last portion ng vlog at magsha-shoutout na naman ako sa inyong lahat ng mga solid kanoypi. At sa mga hindi ko pa na shoutout sa last na mga videos ko, uh, antayin nyo na lang mga kanoypi yung pag-reply ko sa mga comment nyo, saka masha-shoutout na yung mga pangalan nyo. Pagpasensya nyo na lang ako kung medyo natatagalan, di ba? At magsha-shoutout na tayo ngayon mga kanoypi. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Ate Flory Popa. Shoutout na rin tayo kay Ate Silvia Tobera Valencia. Shoutout na rin kay Ate Soledad Palad Molina. At shoutout na rin tayo kay Fernan Bistante at Ashley Bistante from Simi Valley, U S A. Shoutout na rin kay Edward Cano. Shoutout na rin kay Ate Lucy Castillo. Shoutout na rin kay Ricardo Bartolay. At shoutout na rin mga kanoypi kay Bilya Quito. Shoutout na rin kay Roger Adventure from Italy. At shoutout na rin tayo sa mga vlogger din na gustong magpa-shoutout mga kanoypi. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Kawalwal T V Vlog. Shoutout na rin kay Ferdy Andrea.
Shoutout na rin kay J B T Vlog. Shoutout na rin kay Orlando Q Explorer. At shoutout na rin kay Vance Official. Shoutout na rin kay Mickey T V. At shoutout na rin kay Cherry Chen Taiwan Warrior. So dito na naman natatapos ang video vlog natin mga kanoypi. Maraming maraming salamat talaga sa inyong suporta palagi sa lahat ng ina-upload kong video dito sa bansang Pilipinas. Thank you, thank you so much sa walang sawa niyong suporta. At lalong-lalo na sa mga hindi nag-skip ng ads. Maraming maraming salamat mga kanoypi at malaking tulong yon sa akin. At sana pagpatuloy nyo pa rin yon mga <laughs> kanoypi. So dito ko muna tatapusin ang video vlog at stay safe lagi tayo mga kanoypi. At I love you all and peace out.